Align pala. Next, saan yung magpa-align pala kanina?
Wala. Ay, ng bike. Bike.
Ay, bike pala yun.
Hindi naman kausap ito yata eh.
Kala ko motor.
Hindi yung kanina. Tropa mo ba yun?
Oo. Ano ba sabi sa'yo?
Mga kamaster, uh, alayin din po.
Oo. Oh, align. Mga align pala.
Gumagawa rin po ako ng alayin. Kung magpapalayin po kayo dito, kahit anong rim po, four C seventeen, ginagawa ko po yan. Dito lang po, punta lang po kayo dito sa Naic Road, Francis Motorcycle Shop.
Ayun.
Mga kinuha ni Kuya John.
Oh.
Magandang lalaki dito.
Ah, sabi.
Pwede sila na to.
Mga banat. Ito, may mga pisa na rin dito. Kung anong kailangan nyo. Oh, mga side mirror, busina, mga moto wall, kabitan ng cellphone, ng charger ng cellphone, langis, mga sealant. Yung sealant natin, mga master, magandang sealant to, Silvestre to. Maganda sa kapit ng mga butas, matakpan. Yan, mga interior, mga clutch cable, preno, kadena, nandito na mga master. Mga switch dyan, tornilyo, kung anong hinahanap nyo, nandito na. Nandito na si master. Ano yan, master? Kumusta ang gawa mo? Ayos na?
Di pa, master.
Oh, shout out pala.
Sa lahat nga pala dyan na mga motorista, ah, kung kayo merong rim na gustong pa-tubeless sa akin, pumunta lang kayo dito sa Kaingin Road.
Oh.
Rim ha, Dirayos, tubeless natin yan.
Master, itong pinakamagaling dito. Nangitim na nga ito eh, sa kakagawa ng ano. Tubeless. Kaka-tubeless ng rim, nangitim na. Dating maputi ito eh, kaya lang nangitim na ngayon. Ayan mga kamaster.
Nangit, nangitim pala, nangitim.
Nangitim na, pero professional yan mga kamaster. Magtiwala kayo rito. Kaya punta na mga kamaster.
Sa baba. Ay, minsan na sila umuwi. Dapat pala dyan na lang pala yung nasa taas eh.
Mag-wiring kayo ka master, gumamit kayo ito mga master, oh.
Wire stripper nga pala mga kamaster.
Napakalupit ito mga master. Pagbalat ng mga wire mga master, di ka mahihirapan. Yung mga master, oh.
Talaga ako dyan.
Putol mga master.
Mamaya.
Oh. Basic lang mga master. Tapos magbaklas mga master, oh. Yung mga master, oh.
Uwi sa ano,
Oh. Kaya napakaganda gamit ito mga master.
Mura lang kamo yan. two hundred lang.
So ano ito mga master, kay Master John to.
two hundred pesos lang.
Yung mga master, ito mga master, dugtong-dugtong na yung mga master.
eh, ito charger sa'yo? Ha? Charger na to ah. Ipakanta ko sila.
Ano lang muna ako ng ano.
Yan na mga kamaster, malapit na po matapos, kinakabit niya na po.
Bibili ako ng ano. Mga gamit.
Huwag yung kalimutan mga master, lagyan ng electrical tape mga master. Kasi pag yan magdikit-dikit mga master, sira pa yung wiring nyo mga master, masusunog yan.
Ayun nga, kahit araw-araw nga. Tapos huwag lang ng ano, ng bahay.
Yung kamay ko mga master, oh, malinis na.
Oo. Isang linggo nga sa amin dati, sa probinsya. Inabot ng isang linggo sa amin yun. Ulam nyo, umaga, magkakape na yan.
Subscribe lang kayo mga kamaster.
Ang hirap ng bata,
Itong blue mga kamaster,
nakakahawa sa
sabay ko to sa ano,
sigawan ko talaga.
switch ng ano ko, L E D. Yung sarapan mga kamaster, oh, yun oh. Yan. Yan ko yung sasabay mga kamaster. Pag i-on ko yon, mag-on to blue. Ito mga kamaster, pag mag mag-brake light ako, mag-brake o mag-preno, iilaw to siya. Saka pa siya ilaw pag mag-preno ako.
Tapos, ganyan-ganyan ka.
Pag gabi naman mga master, pag nakailaw to, pag mag-preno ako, mamatay to.
Hindi ka pa mamatay.
Pag di na mag-preno, ilaw siya ulit. So, yun na nga mga kamaster. Oh, mga kamaster ha. Kulang pa yung set up natin mga kamaster.
Kahit karton lang doon.
Ito na lang kamaster.
Hindi magkaroon ng short, short circuit. Kailangan po makabalot po ng electrical tape. Balutin po natin maayos
Palusin na natin yung mga, yung wire ito mga master para maganda yung ano.
para malinis tingnan pag pinapagagawa.
Oh. Ito ko na lang yung palusot mga kamaster. Sa Yan mga kamaster ha, di ko magilap mga kamaster.
Hinahanap niya mga kamaster, hinahanap niya.
Tapos, tapos,
It's beautiful in
kita ako.
Gamitin natin mga kamaster ano. Malupit na diskarte mga kamaster.
Yan, pinakamalupit na diskarte.
Para abot sa kabila mga kamaster.
Yun mga kamaster, lumusot na.
Mga kamaster, nakikita niyo ito mga kamaster?
Ginamitan lang mga kamaster, pinakamalupit na diskarte. Walis ting-ting.
Yun, nandito na sa kabila mga kamaster. Ayun mga kamaster, tanggalin niyo na yan mga kamaster.
Walis ting.
Para pag-ibig lang mga kamaster, pagkatapos niyong pagsawaan, tatapon na lang.
Walis. Malupit talaga tong electrician natin mga kamaster. Walis ting-ting lang ang katapat.
Maya mga kamaster, ipakita ko sa inyo yung resulta ng ginagawa natin. Kung kaaya-aya ba. Yan ko muna sa kabila mga kamaster ha.
Sige.
Ba't bago lang ba bearing niya to?
Oo.
Ha?
Kasi maluwag yung nut. Pihitan mo yung nut mo, baka maluwag. Yan mga kamaster, may bagong customer na po dumating. Papaayos po to. Ito yung nag-aayos si Negro.
Okay na.
Okay naman? Okay na boss? Talaga malupit.
Okay na.
Professional talaga to.
Ganun kasimple yun.
Yan ang professional na mekaniko namin.
Gumagano siya eh. Maluwag.
Okay na sir.
Maluwag nga yung nut mo. Maluwag yung nut mo.
Okay na yan. Maluwag lang yung inot.
Tingnan nyo mga kamaster, napakalupit ng mekaniko namin. No? Alam niya kaagad yung sira. Tornilyo lang pala, sinigpitan niya lang yung tornilyo. Naayos na. Oh, ito na. Pabilib yung may-ari mga kamaster, oh.
Okay na sana yung Kenny, sinabi pa rin sa video.
Sige sir, ingat sir. Ah.
Yun na mga kamaster, sa kabila mga kamaster. Tapos ko nang ikabit mga kamaster.
Bahay niya?
Tinanggal ko na yung ano. Dinikit ko na, dinikit. Tapos yung kadugtong na doon mga kamaster.
Upuan. Ay, oo nga pala. Oo. Parang green niya tayo. Naalala mo yung ginawa din sa ano?
Yan.
Mismo, dito sa amin. Ay, hindi ginawa kaya.
Yan na mga kamaster, pinapwesto niya na, ididikit niya na mga kamaster.
Dati, oh, ano.
Nakadikit lang po ito mga kamaster, hindi po ito nakatornilyo. Ito pong design talaga nito. Tanggalin mo lang yung ano niya, didikit mo.
Yung isa mga master, sabay natin to kasi ito yung ano,
Kunin ko mamaya sa bahay ano.
duktong ng switch to mga master dun sa L E D light ko sa ano, harap. Para pag i-open, i-open na sa gabi, ilaw yung blue mga kamaster. Dito na natin idugtong yung ano mga master, switch.
Yan. Okay.
Kasi masyadong malayo na dun. Para maganda tingnan mga master, isang wire lang yung lalabas dun.
Tres yata. Meron ng asawa.
Yan.
Tapos mga master, huwag niyong kalimutan maglagay ng electrical tape mga kamaster.
Tatlo yung anak ko ano, panganay. Sa apat naman. Ay, pakita ko sa'yo mamaya.
Anong idagdag niyo sa motor niyo mga ilaw, L E D, meter, mga phone charger, mga busina, lagyan ng relay mga kamaster,
Kabit ang voltmeter ka. Voltmeter. Phone charger. Yan. Passing light.
mga mini drive,
Driving light. Bonnet passing light.
mga alarm.
Yan.
Wala mga master, pag madumi yung dito, huwag niyo idikitan master. Tapos ko na yan, pinunasan kaya ng mga master.
Punasan nyo muna.
Ito lang tanggalin nyo mga master, oh. Bago nyo dikit mga master, dapat pantay nyo muna bago nyo, bago nyo dikit. Pantay nyo sa kabila.
Yun, dumikit na mga kamaster. Dumikit na. Yan mga kamaster, dinikit nyo na. Kailangan po maganda po pagkadikit nyo para di po malaglag. Pisilin nyo lang po yung gilid.
Boy, linising mo na ba yung ano? Battery testing mo nga, boy? Ha?
Ito na yung switch ng ito, dinugtong ko. Para yung kulay blue mga kamaster, sa gabi lang siya ilaw, sabay dun sa L E D. L E D na kinabit ko dun sa harap. Kung buksan natin mga master, kita nyo, resulta niya mga master. Oh. Yan. Pag preno yung mga master, oh, matay yung blue. Yan. Pero pag patay niyo mga kamaster, di gagana yung blue. Yung pula lang yung mga master, kahit araw, gagana yan. Sabay sa brake light yan mga master, yan oh. Yan mga kamaster, tingnan nyo. Yung kinabitan sa ilalim mga kamaster, oh. Tapos pag i-preno mga kamaster, tingnan mo, matay yung blue. Gidin. Meron yan. Yan mga kamaster. Oh. No. Yon. Magpreno ka, sabayan sa brake light, ano. Okay, bitaw. Yon. Pero pagpatayin niyang switch sa blue, may switch yan. Yan. Pwede gabi gamitin. Gabi lang yan gamitin mga kamaster. Yan kabit mga kamaster, oh. Yan si Master John. Kasi yung switch ko na yan, switch na mga master, yung blue. Sabayan dito mga master, oh.
Ayan daw.
Side light. Yan, oh. Yan. Tuwing gabi ko lang yan bubuksan, kaya yung blue. Kaya yung blue mga kamaster, sa gabi lang yan gagana. Yan. Pero kahit araw, gagana yung ano, brake light niya, pula, oh. Sabayan siya dyan. Oh. Oh. Ayos mga kamaster. So, hanggang dyan lang muna mga kamaster. Salamat sa panonood.